Kailan nagsimula itong sweldo na ganito at ganitong kalakaran?
Nag-start po kasi kami, ma'am, ano eh, May.
So, mahigit kumulang mga 2 taon na kayong lahat.
Doon din po nag-start yun.
Opo, opo.
Opo.
O meron ba dito ang higit na sa 2 taon na nagtatrabaho doon?
Sabay-sabay lang po kami.
Bago ba itong kumpanya na ito, ang ETL Logistics Services? Hindi naman.
Hindi naman po, ma'am.
Hindi naman.
Matagal na rin.
Ang biyahe ninyo saan?
Metro Manila po.
Anong karga ninyo? Mabibigat ba ito? Nga yan.
Oo.
Mabibigat po talaga, ma'am. Minsan pina-forklift po.
Mabibigat. Bakit 10 oras? Anong ano nito? Nagsisimula ng
8 to 6.
8 to 6.
alas 8 ng umaga hanggang alas 6. Sa kontrata ninyo, nakalagay talaga doon 645 or blanco?
Ang bigay talaga sa amin yan, 610 sa driver, 30 pesos allowance.
Okay. Plus 30 pesos na allowance.
Opo, sa allowance po.
Kaya naging 640.
Opo.
Pero ang pinaka-basic na salary, 610.
Opo.
Tapos, hindi binibilang yung overtime.
Binibilang po siya, ma'am, kaya lang ang isang oras po namin binabayaran nila ng 71 sa driver po, 67 naman sa pahinante.
Titingnan rin kung pasok ba ito dun sa tinatawag natin na nighttime differential. Kasi malamang inaabot rin kayo ng gabi, ano? May mga umabot kayo alas 8.
Opo, madaling araw po, ma'am.
Madaling araw?
Opo.
Ibang computation yan. Magandang hapon po, Ma'am Jessica.
Magandang hapon, ma'am.
Inirereklamo po nila yung kanilang natatanggap na sahod po. Tama po ba yung sinasabi nila na yun daw 610 pesos plus 30 pesos na allowance ay good for 10 hours?
Opo, ma'am.
Ma'am, alam niyo rin po na hindi po ito pasok doon sa minimum wage natin.
Opo, ma'am.
At ano pong dapat <laughs> natin gawin dito?
Ma'am, ano lang, empleyado lang din po kasi ako, ma'am. Kung ano lang po yung sabihin sa akin ng boss, yun lang din po yung sinasabi ko sa kanila. Kaya kahit sisihin po nila ako, wala po talaga akong magagawa dyan, ma'am.
Oo, hindi naman po kayo yung sinisisi. Pero syempre po, as finance officer, lalo pa po tinuringan na officer, di ba?
Opo.
Eh, dapat po, obligasyon nyo rin na iparating at ipaalam sa inyong mga bossing na hindi po nagtutugma sa batas yung mga pinapairal na mga patakaran.
Opo.
Di po ba?
Yes po, ma'am. Alam po nila, ma'am.
Sino po bang mga may-ari nitong ETL Logistics?
Marami ko po kasing boses. Hindi ko po alam sino sa kanila.
Rehistrado po kayo. Sino po ang nakalagay doon na president?
Opo, ma'am. Hindi ko po hawak yung mga documents, ma'am, eh. Nasa accounting po.
Sino po ang nagbibigay sa inyo ng direksyon? Sino pong pinaka-manager ninyo?
Si Sir Teng. Siya po yung nagmamanage dito, ma'am. Parang katiwala po.
Attorney Jonathan, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes, good afternoon.
Paano po ba ito, sir?
<laughs>
Eh, kung ganyan ang ganyan yung ating mga...
Well,
Paano ko naman kukontrahin yun? Umamin eh.
definitely they know that they are violating the labor standards law, an 8-hour labor law, no?
Yes. Yes.
And besides, yung Yung kanilang binibigay na benefits, no?
Yes.
Also below the required, no, overtime premium, no, and also the overtime payment.
Yes.
<laughs> Definitely, we will act immediately on it.
Yes.
No? We will definitely call the attention of the owners, no, for a mandatory hearing.
Okay. Oo. Sir, ito naman siguro I am assuming already ano na I will just assume that legitimate itong kumpanya na ito and that they have the necessary papers and documentation, all the permits to be operating as a logistics service company. At tayo rin naman dito sa Wanted sa Radyo, ayaw naman natin ng gulo kaagad, di ba? Hanggat sa maaari na maayos natin at maibigay.
Kaya pa po, ma'am.
Anong gusto ninyo?
Eh, napagkasunduan po namin lahat na mula nung umpisa po ng pasok namin na kulang, pati yung contribution po.
Singilin. Mm-mm.
Nakaltas po nila tapos hindi po hinuhulog.
Nila, pero hindi nila binabayad. Ma'am Jessica, tama rin po ba na kinakaltasan sila ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, tapos hindi po nai-remit doon sa mga ahensya na ito?
Opo, ma'am, may kaltas po yung sa SSS na lang po. Pero nagka-problema din kasi kami doon, ma'am. Tinakbuhan kami nung accounting. Bali, yung company nagbayad na po doon sa accounting na naguhulog sa SSS namin tapos hindi po hinulog. Binibigay po namin sa kanila yung pera na hinuhulog ng mga tao. Then hindi po nila hinulog.
Eh di ba under rin sa finance yan, ma'am, kung accounting?
Opo, ma'am.
Di under rin sa inyo.
Under po. Opo, ma'am.
So pati yun sa inyo, hindi rin nabayaran.
Yes, ma'am. Pati po ako, wala din po hulog yung SSS ko sa PhilHealth.
Baka naman hindi sinusweldohan yung mga taga-accounting kaya kinuha na lang yung pera.
Meron, ma'am. May proof po kami na may binabayad po kami sa kanila.
Okay, pero ma'am, klaro-klaro ha, hindi po obligasyon at hindi po responsibilidad ng mga tauhan ninyo at hindi pwedeng gamitin na panangga sa hindi pagtupad ng responsibilidad ng kumpanya yung nakaw, yung pagnanakaw. Okay, dapat po hindi mapuruhan at hindi po mapunta yung kumbaga nadehado itong ating mga trabahador. Ma'am, ito po ba ang unang pagkakataon na naireklamo ang kumpanya ninyo, Ma'am Jessica?
Hindi po. May mga reklamo na din po. Pero na ano po, nasusolusyonan po.
Naayos.
Bali, nakikipag kasundo na lang po.
At natutupad po ba? Natutugon na naman?
Opo, ma'am.
Ma'am Jessica, gaano katagal na po kayo dito sa ETL Logistics Services?
Magpo 4 years na po.
Ako, naiintindihan ko po na hindi po kayo ang may-ari at saka kayo ay isa rin lang empleyado at tayong lahat naman ay sino ba naman ang may gusto na mawalan ng trabaho, di ba?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Pero ma'am, kasama po kayo sa mga officers.
Opo.
Kung ano't ano man ang responsibilidad po para mapangalagaan ang mga karapatan ng mga trabahador ninyo, kasama rin po kayo.
Opo. Opo.
Hindi po pwede na basta na lang ipahid na lang natin dun sa mga may-ari na hindi natin kilala.
Opo, ma'am.
Ma'am naman, 4 na taon na kayo dyan. Alam ka namang hindi natin imarites man lang kung sino may-ari nitong kumpanyang to, di ba?
Apo, ma'am.
But in any case, sigurado ako walang pagmamarites sa Dole NCR CAMANAVA Field Office dahil ipapatawag po yung mga may-ari nito.
Apo.
At kung sinasabi naman ninyo na marami naman na, meron na mga reklamo at naayos naman, umaasa po kami na maayos rin ang problema ng mga taong ito at hindi na mauulit.
Apo.
Yung nagbiyahe po ako na ano, yung May June 4, pinapabiyahe pa ako ng tatlong biyahe. Sabi ko ayaw ko na kasi pagod na ako eh. Pinipilit pa ako nilang bibiyahe. Bangga ko po nga, pinapahati po kami ng 80.
Nabangga mo?
Opo.
Diyos ko.
May insurance, wala pong insurance
Yung sa akin din ma'am,
Ayan ang
po.
ganyan din po.
problem.
Ano na, dagdag na ng dagdag ito.
Opo, yung sa akin din po ma'am, may bumangga po sa akin. Ang gusto nilang mangyari, eh, 14,000 lang hinihingi po nung nabangga ko.
Sa amin kinakalkal.
Oo. Yung bumangga, oo.
Bale ako na bumangga, eh, ang problema po wala pong paso po yung rehistro nung truck ko
May insurance.
Nako!
ano.
Pinapabiyahe sila ng pasuyong ano,
Opo.
Kaya nangyari po, ang gusto po mangyari nung bumangga sa akin, bayaran ko ng cash.
attorney.
Eh, ang sabi nung itong si Ma'am Jessica, ang sabi po, eh, bahala na raw ako sa buhay ko. <laughs> Eh, kaya napilitan po ako sa gusto nila na bayaran ko.
Sa
Ipapadala nila ang pera pero sa akin, eh,
Pero walang rehistro? Paso yung
wala
paso po.
rehistro?
paso po.
Attorney Jonathan, dumadami.
Dumadami talaga, no? Dahil in the first place, talagang from the very start, they are violating the labor laws, you know?
Oo.
Flagrantly.
Yes.
Flagrantly, gina-violate nila, no? And we of course, we can expect them to do that, no?
Mm-mm.
In other laws, no? Like yan, nangyayari na yan, hindi pala rehistrado, no?
Mm-mm.
So basically, ang gagawin po natin, let me repeat, ano? Una, for immediate action ng Dole CAMANAVA, we will request for the issuance of inspection authority.
Yes. Okay. Okay.
Then we right away go to mandatory conference.
Okay.
Kasi kung mimimediation natin yan, ang sabi ng officer, eh, sinisettle-settle lang, tapos parehas din ang gagawin na naman eh.
Hindi na. Oo.
Di ba?
Yes.
So we have to go through the process of mandatory conference and later on, they have to appear. Otherwise, kung di sila mag-a-appear, we will apply the full force of the law and even the computation.
At ipapasara natin sila.
Lahat-lahat. We will recommend coordinate with the city government of Valenzuela, no, sa BPLO nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Because there is this colatilla. When they issue the business permit, there is a colatilla that they should abide, no, or follow all the existing labor laws, which is subject, no, the issuance of that business permit. In fact, before, you may remember that the former mayor, Rex Gatchalian, is also, yeah, oo, that they have the authority to handle conciliation mediation.
Gatchalian, yes. Mm-mm. Oo.
And they have the power to cancel the business permit in case There is a flagrant, no, repeatedly, no?
Yes.
Parang paulit-ulit na lang, nanloloko na eh, no?
Oo. At saka
Ng violation ng labor standards law.
hindi lang yan, sir. I believe it is also incumbent upon us, kami dito sa Raffy Tulfo in Action, i-report na rin po namin ito sa LTO, Sherry, para ma-inspect na rin yung buong fleet nila to check kung rehistrado ba yung mga truck nila. Ma'am, ano ha, napakalaking ano po nito, palaisipan kung paano tumatakbo ang kumpanya kung walang mananagot. At saka ma'am, merong tinatawag na de facto responsibility kasi kayo ang humaharap, kayo ang sumasagot. Mukhang hindi lang finance ang hawak ninyo, kundi pati operations. Bakit pati yung pagre-rehistro at saka yung pag may aksidente, kayo rin ang nagdidesisyon na bahala na si Ryan S. sa buhay niya. Tama ba, ma'am?
<laughs> Wala po akong maalala sa sinabi ko, ma'am.
December 23 po.
Kasi ma'am, ito naman yung tungkol dun sa oras ng pagtrabaho at pagdadrive o ang pagsampa ng mga pahinante. Ma'am, hindi pwedeng mga 3 araw gumagala at bumabiyahe yung mga tao ninyo, ha? Pag may aksidente pong nangyari dyan, pananagutan po.
Hindi. 3 araw, ma'am. Imposible po yun, ma'am. 3 araw, dire-diretso yung biyahe nila.
After the inspection result kinonduct, then we will go directly to mandatory conference.
Yes.
So that, yes, mandatory po yun.
Mandatory conference ang tawag.
Kailangan mag-appear ang management doon.
Paano kung hindi sila mag-appear?
Or else,
Sir, paano kung hindi mag-appear?
diretso po tayo, diretso po tayo. Compliance order po yan.
Ah, okay.
And of course, kung may mga iba pa siyang violation, no, we will coordinate with the BPLO ng City Government of Valenzuela.
Ayun. Okay.
Yung issue pala po ng workers kanina, no, even if they are field personnel, no, they are still covered with meal break or meal period and rest day, ha.
Yes.
So kumbaga 8 hour din 'yun, no.
Oo. Yes.
Nagkakaroon sila ng ganong benefit din, no. Mahirap po 'yan pag <laughs> dire-diretso, makakabangga talaga.
Oo. So maraming maraming salamat, Attorney Jonathan.
Opo.
Sasamahan na lang po ng Wanted sa Radyo sa tanggapan ninyo ito pong mga nagrereklamo.
Opo. Opo.
Si Attorney Jonathan po, kakausapin po kayo and sasamahan po kayo ng reporter po natin.